Akala mo talaga, kape tsaka gatas, regalo eh. Kahalo na pala tubig. Laking bagay nito. Oo.
Makikita nyo sa ilalim, mayroon yan tatagas na tubig. Pagkaroon ng pressure, lalagyan natin ng pressure dito gamit ang ito. Siyempre, kailangan ng inflator. Ang hangin niya dapat nasa 135 PSI o kilopascal. O, ayun, o, di ba?
Ayun.
Confirm.
Ah, ito, oh, ito. Pati yung lock.
Ha?
Ayan, o.
Pati yung lock. Oh.
O, ayan. Lahat yan.
Ang dami.
Ayan.
Ang dami tinatagasan.
Naglusutan.
Oh, ayan, oh.
Ah, ito mismo.
O, di ba? Lahat yan. Oil, O-ring, oil seal, water pump.
Pati ito, oh. Yung hose. Ito, oh. Kaya, yung dalag ng hose na yun. Hindi sila basan yun. Kung nasobrahan lang sa pressure. <laughs> Dito sa loob, oh. Pasok dun sa loob.
Ayun, o. Ayun ang pinaka, ayun ang main na hinahanap natin. Nasa ilalim. Dito, dito. Dito, ayan. Dito sa ilalim.
Yan ang kagandahan sa ano, kumpleto gamit, hindi hula-hula. Kasi pag doon tayo sa hula-hula, laki gastos eh. Palit ka dito. Bili ka dito. Tapos hindi pala. Di ba maraming ganun mekaniko?
So, ang gagawin.
Utusan yung may-ari, bili ka dito. Pagdating, kabit, ganun pa rin. Ito na naman ulit. Yan yung maganda yung ganito na may testing-testing talaga.
Yan ang standard na procedure.